Mula nang magsimula ang SIM card registration Disyembre noong nakaraang taon, agad na nag-register ng SIM card si Marlon.
Okay naman po, ma'am. Nagagamit naman po ng maayos. Mm, Pag, uh,
Compared po nung hindi pa na-register yung SIM card mo, ganun pa.
opo, medyo mas maganda ngayon kasi medyo nabawasan nga yung kwan, mga nagtitext na nanalo ka sa Wowowin, kung ano-ano dyan noon, ganun.
Ganito rin si Amado lalo pat natatakot siyang mabiktima ng mga scam.
Oo, nabawasan, nabawasan ng scam. At saka, kwan, mas insure yung sim card ko ngayon. Mas maganda ngayon kaysa hindi.
Layunin ng SIM registration law, protektahan ang mga consumer na maging biktima ng mga scams.
I need to warn the public to be more vigilant dahil ang scammers po wala hong pinipiling um, um, ano no, uh, resources. Lahat po ay ginagamit nila upang makapanloko.
Sa tala ng mga telecommunications provider sa buong Pilipinas noong Setyembre, halos nasa one hundred twenty million na ang kabuang bilang ng mga SIM card na nakarehistro. Ang mga hindi nakaregister, madedeactivate ang SIM card kaya't kakailanganin muli nilang bumili ng bago. Pero paalala ng National Telecommunications Communication sa mga telco companies, dapat daw ay irehistro ng users ang mga bagong biling SIM card at hindi agad mabibiling activated na.
You have to register it in order to activate it. Oo, yun po yung law natin na nasa SIM registration law and kailangan po natin i-implement yan.
Sa ilalim kasi ng Republic Act number one one nine three four o mas kilala bilang SIM card law, ang lahat ng SIM card na hindi nakarehistro ay dapat deactivated hanggat hindi pa ito nire-register ng mga users. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.